Sabi ng huwag mong kainin yan. Malakas, garalgal, at nanginginig ang boses ng babaeng pulubi sa gilid ng mamahaling restoran. Napatingin ang lahat. Nakaupo si Damian sa labas ng five-star hotel, sa may garden restaurant, nakaitim na suit na halata ang presyo, kumikintab ang relo, at sa harap niya ay isang mamahaling steak na pinadeliver pa mula sa ibang bansa. Bilyonaryo. May-ari ng mga kondo, mall, at ilang kumpanya na hindi na niya maalala ang pangalan. Sanay na siyang tinititigan. Pero hindi siya sanay na may pulubing babae na bigla na lang sisigaw sa kanya. Napakunot ang noo niya. Ano raw, bulong ng isang babae sa kabilang mesa. Pulubi lang yan, sir, huwag niyo nang pansinin, sabi ng waiter, pilit na nakangiti, halatang nailang sa eksena. Pero hindi pa rin tumigil ang pulubi. Payat na payat siya, gusot ang damit, nakasombrerong butas-butas, at bitbit ang isang lumang bayong na parang kay tagal ng pinaglipasan ng panahon. Nanginginig ang kamay niya habang nakatingin sa plato ni Damian. Sir, huwag mong kainin yan, ulit niya, pero ngayon, halos pabulong na, parang natatakot na mapalayas. Napangiti si Damian pero malamig. Bakit naman, tanong niya, hindi tumitingin sa babae. Inangat niya ang kutsilyo, hinawakan ang steak at nagsimulang hiwain iyon. Sir, please, halos maiyak ang pulubi. Huwag mong kainin yan gaya ng dati. Gaya ng dati. Doon napahinto ang kamay ni Damian. Parang may malamig na gumapang sa batok niya. Sandali siyang tumigil, hindi dahil naniniwala siya, kundi dahil sa mga huling dalawang salitang iyon. Gaya ng dati. Sir, gusto niyo po ba paalisin ko na siya? Bulong ng manager sa likuran niya. Nakakaperwisyo na po sa ibang guests. Pero parang nawala ang ingay sa paligid. Ang naririnig lang ni Damian ay ang mahina, nanginginig na boses ng pulubi. Aling ano pangalan mo? Bigla niyang tanong, hindi niya alam kung bakit. Nagulat pati ang pulubi. Bihira siyang kausapin, madalas ipinapalayas lang. Hindi mo na ako naaalala, Damian, mahinang tanong ng babae. Nalaglag ang tingin niya sa baso. Kumislot ang panga niya. Hindi niya sinabi sa kahit sinong staff ang pangalan niya. Wala siyang nameplate. Wala ring nagbanggit nito kanina. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Malamig niyang tanong. Ngumiti ang pulubi pero hindi masaya. Mapait. May luha sa gilid ng mata. Matagal na kitang kilala, sagot niya. Noon wala ka pang relo na ganyan. Noon ang suot mo, butas na tsinelas. Noon ang nag-aabot ka lang ng barya sa jeep, hindi ng tip sa waiter. May kung anong kumurot sa dibdib ni Damian, pero mabilis niya iyong tinakpan ng yabang.
"Guard," tawag niya, hindi inaalis ang tingin sa pulubi. "Pakilabas nga tong." "Damian," putol ng babae, "mahilig ka pa rin ba sa kanin na may toyo at tuyo? Naalala mo pa ba yung araw na muntik ka nang mamatay sa kinain mo?" Parang may sumuntok sa loob ng ulo niya. Muntik mamatay sa kinain. Saglit na gumuhit sa isip niya ang imahe ng batang siya, nakahandusay sa sahig ng kakapiranggot na barong-barong, umiiyak ang isang babae, at may plato sa gilid na may natirang kanin. "Sir," bulong ng manager, "baka stalker lang po yan. Tatawag na po ako ng pulis." "Wala kang karapatang kainin yan," mahina pero madiin na sabi ng pulubi. "Hindi pa ikaw ang dapat pinapatay niyan." Napakunot ang noo ni Damian. "Ano ba talagang sinasabi mo?" Hindi na niya napigilang itaas ang boses. "Poison daw to." "Hindi ko sinabing lason," sagot ng pulubi, sabay tingin sa steak na parang gusto niya itong itapon. "Pero may kapalit yan. Kagaya dati. May ipinakain sa'yo na hindi dapat para sa'yo. At ngayon, inuulit mo lang pero ikaw na ang nagbabayad." Nagsimula nang maglabasan ang cellphone ng ibang customers, palihim na nagvi-video. "Miss, kung kailangan mo ng pera, sabihin mo lang," malamig na sambit ni Damian. "Hindi mo na kailangang mag-imbento ng kwento." Umiling ang pulubi. "Hindi ako nagyayabang na pulubi," mahina niyang sabi. "Minsan, ako ang nagpakain sa'yo. Minsan, ako ang tumakbo sa ospital, bitbit ka sa braso ko, umiiyak ako sa harap ng doktor kasi akala ko mawawala ka na." Tuloy-tuloy na nag-init ang ulo ni Damian. "Hindi kita kilala," mariin niyang sabi. "At kahit ano pang drama sabihin mo, kakainin ko to dahil wala kang karapatan diktahan ako." Hinawakan niya ulit ang kutsilyo at tinidor at dahan-dahang sinaksak ang steak. Pero bago niya maipasok sa bibig ang unang subo, mahinang bulong ng pulubi ang tumama sa tenga niya. "Ganyan din ang sinabi ng tatay mo noon bago siya nalagutan ng hininga sa harap ko." Parang may granadang sumabog sa isip ni Damian. Nanlamig ang kamay niya. Napatingin siya sa pulubi at sa unang pagkakataon, hindi na niya nakita ang isang maruming babae sa kalsada. May nakita siyang mukha na parang matagal na niyang hinahanap sa loob ng mga bangungot niya. Ang mata. Ang paraan ng pag-iyak. Ang boses na paulit-ulit sa panaginip niya noong bata pa siya. "Hindi maaari," bulong ni Damian. "Damian," nanginginig na sabi ng pulubi, "alam ko kung ano ang tunay na kinain ng tatay mo noong gabing yon. At alam ko kung bakit ikaw ang dapat nagbabayad ngayon." Hindi na niya naigalaw ang tinidor sa kamay niya. At doon, dahan-dahang ngumiti ang pulubi, hindi sa saya, kundi sa sakit na kay tagal niyang kinimkim. "Handa ka na bang marinig kung kaninong buhay ang kinain mo para mabuhay ka?" Sandaling natahimik ang buong lugar. Pati hangin parang huminto. Namilog ang mga mata ni Damian. Hindi niya alam kung takot ba ang nararamdaman niya o galit na hindi niya maipaliwanag.
Pakiramdam niya, may gustong lumabas na alaala, pero nakaharang ang makapal na pader na itinayo niya sa loob ng utak niya. Ano nang sinasabi mo? Mariin niyang tanong, pilit inaangkin ang lamig ng boses na palagi niyang ginagamit sa boardroom. Wala akong kinain na buhay ng kahit sino. Ngunit huminga ng malalim ang pulubi, waring pinipigilan ang sarili na maiyak. Kung ganon, sabi niya sa mahinang boses, bakit mo hindi maalala ang gabing muntik ka nang mamatay sa pagkain? Bakit mo hindi maalala kung sino ang nagligtas sa'yo? Bakit mo tinakasan ang lugar kung saan ka pinanganak? Mas lalong napakunot ang noo ni Damian. Hindi mo alam ang sinasabi mo, iritado niyang sambit. Lumaki ako sa Maynila. May ama ako. Tama, putol ng pulubi. May ama ka pero hindi mo alam ang ginawa niya para mabuhay ka. Napakuyom ang kamao ni Damian. Tama na. Pero hindi tumigil ang pulubi. Hindi aksidente ang pagkamatay ng tatay mo, Damian, sabi niya, halos pabulong. At hindi rin aksidente ang pagkawala mo sa lugar namin noon. Doon, parang may boltang dumaan sa katawan ni Damian. Lugar namin, ulit niya. Ano ng lugar namin? Ngumiti ng mapait ang pulubi. Yung lugar kung saan ako ang tumayong nanay mo kahit hindi mo man lang ako tinawag na nanay. Nag-angat ng tingin si Damian, dahan-dahan, unti-unting nabasag ang maskarang matagal niyang isinusuot. Ako, sabi ng pulubi, humihikbi na, ang nagpalaki sa'yo. Ako ang nagpakain sa'yo araw-araw. Ako ang nagtrabaho sa palengke para lang mabili ka ng gatas. Ako ang naghanap ng paraan para hindi ka maagaw sa akin ng mga taong humahabol sa tatay mo. Napahawak si Damian sa mesa, para bang ang mundo ay unti-unting umiikot. Pero pilit pa rin niyang itinatanggi. Imposible, anya, nanginginig ang boses. May litrato ako ng nanay ko. Maganda siya. Nakaterno. Mayaman. Tumulo ang luha ng babae. Yan ang pinaniwala sa iyo ng mga nag-ampon sa iyo, mahina niyang sabi. Pinaniwala ka nilang sa kanila ka nanggaling. Pinaniwala ka nilang wala kang nakaraan na mahirap, marumi at puno ng sikreto. Nagpatuloy siya, nanginginig ang labi. Para hindi ka na bumalik sa akin. Parang binuhusan ng yelo si Damian. Lumayas ka, mahinang bulong niya, halos hindi marinig. Hindi kita kilala. Hindi kita nanay. Sandali lang naghintay ang pulubi bago siya tumango, parang sanay na sa sakit. Tama ka, sabi niya. Hindi mo ako kilala. Tumuwid siya ng tayo, at sa unang pagkakataon, nakita ni Damian ang matandang babae, hindi bilang pulubi, kundi bilang isang taong matagal ng pagod, sugatan, at iniwan ng pinakamahalaga sa kanya. Kaya narito ako, dagdag niya. Para ipaalala sa'yo. Napatigil si Damian. Ano nang dapat ipaalala? At bakit parang may pamilyar sa boses ng babae, parang narinig niya na iyon sa gitna ng isang panaginip na matagal na dapat kalimutan?
"Damian," sabi ng pulubi, "natatandaan mo ba kung bakit hindi mo dapat kainin ang steak na yan?" Napailing si Damian. "Ano ba talaga ang sinasabi mo?" Dahan-dahang inilapat ng pulubi ang kamay sa mesa ni Damian, malapit sa plato. "Noong bata ka," panimula niya, "pinipilit ka ng tatay mo na kumain ng mga pagkain na hindi dapat sa'yo. Hindi dahil lason kundi dahil para sa ibang tao iyon. Para sa kapatid mong dapat na buhay pero namatay dahil ikaw ang pinilit pakainin." Parang binasag ang tenga ni Damian sa salitang kapatid. "Kapatid," bulalas niya. "Wala akong kapatid." "Meron," sagot ng pulubi. "At dahil sa pagkakataong iyon ikaw ang nabuhay. Siya ang hindi." Umiling si Damian ng mariin pero tila may pumipiga sa puso niya. Hindi hindi ko natatandaan. Wala iyon sa buhay ko. Dahil itinago nila ang totoo, sabi ng pulubi. At ngayon inuulit mo ang parehong pagkakamali. Kumakain ka ng pagkaing hindi dapat sa'yo. At kung hindi mo titigilan. Naputol ang sinasabi niya nang bigla na lang tila natulala siya sa mukha ni Damian. Hindi dahil sa galit. Hindi dahil sa yaman nito. Kundi dahil sa isang maliit, halos hindi halatang peklat sa gilid ng kilay ng lalaki. Isang peklat na siya mismo ang naglinis, nilagyan ng dahon, at tinapal noong bata pa ito. Tumulo ang luha niya. "Damian," bulong niya, halos masamid. "Anak, ikaw talaga yan." Namilog ang mata ni Damian. Nanigas ang buong katawan niya. Hindi siya makahinga. At sa unang pagkakataon sa buhay niya, takot siyang malaman ang sagot. Takot siyang tanggapin ang posibilidad na hindi pala siya iniwan. Siya ang umalis. Ngayon, sobrang tahimik na ng paligid, para bang nakabitin ang mundo sa susunod na salita ng pulubi. At sa susunod na segundo, sinabi niya ang bagay na lalong gugulo sa mundo ni Damian. "Anak, alam ko kung paano namatay ang tatay mo. At hindi aksidente iyon." Hindi. Humigpit ang hawak ni Damian sa mesa. Kung ganon, ibulong niya, sino ang pumatay sa kanya? Huminga ng malalim ang pulubi. At bago niya sagutin, tiningnan niya muna si Damian ng diretsyo, puno ng luha at takot. "Handa ka ba talagang marinig?" tanong niya. "Handa ka ba talagang marinig?" Sa tanong na yon, parang bumigat ang hangin. Hindi makagalaw si Damian. Hindi rin niya alam kung ano nang mas nakakatakot, ang malaman ang totoo, o ang posibleng mabuksan ang mga alaala na buong buhay niyang pilit inilibing. "Sabihin mo na," mariin niyang tugon kahit nanginginig ang boses niya.
Ano ba talaga ang totoo? Dahan-dahang tumingin ang pulubi sa steak na nasa harap niya, parang may sariling kwento ang karne. Parang nagbabalik sa kanya ang pinakamadilim na gabing hindi niya makalimutan. Ang tatay mo, panimula niya, hindi siya namatay dahil sa kinain niya. At lalong hindi siya namatay dahil sa aksidente. Damian, pinatay siya. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Damian. Hindi siya makahinga. Sino, bulalas niya. Sino ang papatay sa tatay ko? Wala naman kaming kaaway noon. Mahirap kami. Walang interes ang kahit sino sa amin. Umiling ang pulubi. Lahat ng pamilya may hindi nakikitang kaaway. Napaliyad si Damian, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa bigat ng salitang binitawan ng babae. Nanay, hindi niya napigilang tawagin ng ganon ang pulubi, at siya mismo ang nagulat sa lumabas na salita. Mabilis niya iyong binawi, pero narinig na ito ng babae. Tumulo ang luha sa mata nito, pero pinilit niyang ipagpatuloy. Ako, sabi niya, ang huling nakausap ng tatay mo. At bago siya nalagutan ng hininga, sinabi niya sakin ang totoo. Napahawak si Damian sa gilid ng mesa, nakayuko. Ano nang totoo? Huminga ng malalim ang pulubi. May inaalok sa tatay mo, isang trabaho, isang kasunduan, isang pangakong magpapabago ng buhay natin. Pero kasama noon ang panganib. At kasama noon ang kawalan mo. Napatingin si Damian, naguguluhan. Ako? Anong kinalaman ko? Totoo ang sinabi mo, sagot ng pulubi. Hindi kita kilala sa simula. Pinili lang kitang alagaan. At gusto kong malaman mo ang totoo, anak. Hindi ka namin tunay na anak. Parang pinukpok ng martilyo ang dibdib ni Damian. Hindi, bulong niya, bumabalik ang pakiramdam na parang may mga alaala siyang hinugot mula sa dilim. Anong ibig mong sabihin? Kung hindi ninyo ako anak, bakit ako napunta sa inyo? Tumango ang pulubi. Kinuha ka ng tatay mo mula sa mga taong naghahanap sa'yo. At bago siya pumanaw, sinabi niyang ikaw ang naging dahilan kung bakit namin kailangang tumakbo. Napakurap si Damian, unti-unting bumubuo ang piraso ng nakaraan. Bakit? Sino ba ako? Nilunok ng pulubi ang luha at mabagal na sinabi. Anak ka ng isang pamilyang mayaman. Mas mayaman pa sa kung ano ka ngayon. Halos hindi makahinga si Damian. Ano? Isinama ka ng tatay mo dahil noon, maliit ka pa pero gusto ka nang agawin ng isang pamilya na puno ng kasinungalingan. Gusto ka nilang palakihin sa mundong malayo sa sarili mo. Kaya ikaw naging simbolo ng panganib. At dahil sa pagnanakaw sa'yo pinatay ang tatay mo. Napailing si Damian. Hindi. Hindi totoo yan. Bakit wala akong maalala? Bakit wala akong nakikitang larawan? Bakit wala akong... Naputol siya nang ilabas ng pulubi mula sa lumang bayong ang isang maliit na kahon.
Kahoy. Gasgas. Halatang ilang taon nang ipinaglalaban. "Damian," sabi ng pulubi, "ito lang ang naiwan mo noong gabing dinala ka sa amin. Matagal ko itong itinago kasi alam kong darating ang araw na hahanapin mo ang totoo." Dahan-dahan niyang binuksan ang kahon. At doon, tumigil ang paghinga ni Damian. Isang bracelet. Maliit. May nakaukit na pangalan. S S A, bulong niya. Damian Mateo. "Hindi yan ang buong pangalan mo," sabi ng pulubi, nanginginig ang kamay. "May tinanggaling isang letra. Para hindi ka mahanap." Napatitig si Damian sa bracelet, parang may kumislap na alaala sa utak niya, isang silid na puti, isang babaeng umiiyak, at isang boses na paulit-ulit tumatawag sa pangalang hindi niya maalala. "Kung ganito katagal mo itong tinago," sabi niya, halos hindi marinig, "bakit ngayon mo lang sinabi sakin?" Nagpigil muna ng luha ang pulubi bago sumagot. "Kasi ngayon ka lang handa." Handa? Para saan? Tumuwid ng tayo ang pulubi. Sa unang pagkakataon, hindi na siya mukhang pulubi. Mukha siyang isang inang matagal nang lumalaban sa mundo. "Damian," mahinahon niyang sabi, "alam ko kung sino ang pumatay sa tatay mo. At hindi sila huminto sa paghahanap sa'yo." Nanigas ang katawan ni Damian. "Sino sila?" mariin niyang tanong. Dahan-dahang tumingin ang pulubi sa paligid, parang may nakatingin sa kanila. Kumunot ang noo niya nang bigla siyang manginig. "At kung hindi mo ako pakikinggan," patuloy niya, "baka ulitin nila ang ginawa nila, pero ngayon, ikaw na ang target." "Nanay," hindi na napigilan ni Damian ang tawag, "sino ang mga iyon? Sino sila?" Tumulo ang luha ng pulubi. "Ang pamilya," sabi niya, "na dapat kumuha sa'yo noon at papatayin ka ngayon." Napalunok si Damian. Aling pamilya? Sino sila? Pero bago pa man siya makapagtanong ulit, biglang nanigas ang pulubi, parang may napansin siya sa likod ni Damian. Lumiit ang mga mata niya. Namilog. Nagsimulang manginig ang labi. "Damian," bulong niya, "may tao sa likod mo. Huwag kang lilingon." Nanlamig ang buong katawan ni Damian. Sino iyon? At bakit ngayon sila nagpakita? "Damian, may tao sa likod mo. Huwag kang lilingon." Parang sumabog ang dibdib ni Damian. Umakyat ang lamig mula batok hanggang talampakan. Hindi niya alam kung dahil sa takot o dahil sa pagkumpirma na tama ang nanay o ang pulubi mula simula pa lang. Dahan-dahang pinihit niya ang kutsilyo't tinidor, pero hindi niya inangat ang ulo. Hindi siya lumilingon. "Nanay," bulong niya, "sino yan? Sila ba yung sinasabi mo?"
Hindi sumagot ang pulubi. Nakatingin lang siya sa likod ni Damian, at doon nakita ni Damian ang pinaka nakakatakot sa lahat, ang pagputi ng mukha ng babae. Yung tipong alam niyang delikado ang sitwasyon hindi dahil sa gutom, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa buhay. "Damian," sabi ng pulubi, halos hindi naririnig, "makinig ka sakin. May oras pa tayo. Pero kailangan mong manahimik. Huwag kang kikilos. Huwag mong ipapakitang alam mong nariyan sila." Parang umaalon ang dibdib ni Damian. "Anong gagawin ko?" "Tumingin ka lang sa akin," sabi ng pulubi. Parang wala silang mahalaga. Parang normal lang. Kaya tiningnan ni Damian ang pulubi, at doon niya nakita ang isang bakas ng mukha na matagal niyang tinakasan. Hindi dahil sa galit kundi dahil sa takot na baka makita niya ang sarili sa isang buhay na hindi niya pinili. "Makinig ka," sabi ng pulubi, pilit pinipintig ang bibig. "Hindi na sila dapat makahanap sa'yo. Pero mula noon nang lumabas ka sa C I A, mula nang naging bilyonaryo ka, hindi ka na nila tinigilan." Umangat ang kilay ni Damian. "Eh! Tayong mga mahirap," sagot ng pulubi, nakakapanood din. "At pag may nakita kaming mukhang hindi pwedeng malito, hinding-hindi namin makakalimutan." Tumulo ang luha ng babae. "Kaya noong nakita kita noong ipinakita yung interview mo bilang pinakabatang C E O, alam kong ikaw na yon. Kaya ko ginawa to, kasi alam kong susunod na ang pamilyang yon." "Sinong pamilya?" Halos pasigaw ni Damian, pero pigil niya iyon, nagmumukhang mapupunit ang lalamunan niya. Nag-angat ng tingin ang pulubi saglit sa likod niya, at kumunot ang noo nito, parang may bagay na hindi inaasahang nakita. "Damian," bulong niya, "hindi sila pumatay sa tatay mo dahil sa galit. Pinatay nila siya dahil tinakasan niya ang kasunduan. Isang kasunduan na may kinalaman." Tumingin siya kay Damian, mata sa mata. "Sa tunay mong ina." Halos mabunot ang kaluluwa ni Damian sa narinig. "Ina," bulalas niya. "Buhay ang." Pero bago siya makapagtuloy, biglang kumalabog ang mesa. Tumayo si Damian ng bahagya, pero pinigilan siya ng pulubi, mabilis, mahigpit, parang may lakas na hindi niya inaasahan sa isang payat at gutom na katawan. "Huwag," bulong nito, matalim. "Huwag ka munang tataas. Narito sila." Humigpit ang hawak niya sa braso ni Damian. "Ina mo, hindi siya ordinaryo. Hindi siya katulad natin. Hindi siya tulad ng pamilya ng tatay mo. Mas mataas. Mas makapangyarihan. At ang pagkawala mo noon, malaking eskandalo para sa kanila." Namilog ang mata ni Damian. "Kung ganon, bakit hindi nila ako dinala pabalik? Bakit sila papatay?"
Tumulo ang luha ng pulubi. Dahil hindi ka dapat makita. Dapat hindi ka ipinanganak. At doon, bumagsak ang puso ni Damian. Para siyang kandilang unti-unting naupos sa harap ng salitang iyon. Ano nang ibig mong sabihin, sigaw niya sa bulong, pilit na pinapakalma ang sarili. Secret child ka, sagot ng pulubi. Anak ka ng babaeng may kapangyarihan sa lalaking hindi dapat niyang minahal. Napasinghap si Damian. Bawal ang pagmamahal na iyon, Damian, patuloy ng pulubi. At pagbawal ang pag-ibig may kapalit. Napapikit si Damian, nanginginig. Kaya nila pinatay ang tatay ko. Kasi ikaw ang pruweba, sagot ng pulubi. At ngayon ikaw naman ang pinupuntirya nila. Umiling si Damian, halos maiyak. Bakit? Wala naman akong ginagawang masama. Ngumiti ang pulubi, ngunit hindi masaya. Malungkot. Mapait. Kasi buhay ka. At sa sandaling iyon biglang may humawak sa balikat ni Damian mula sa likod. Malamig. Mabigat. Parang bakal. Nanigas ang buong katawan niya. Damian Mateo, sabi ng isang lalaking boses sa likod niya, mababa, malamig at parang sanay mag-utos. Sumama ka sa amin. Unti-unting nagliwanag ang mata ng pulubi sa takot. Huwag kang gagalaw, bulong niya. Pero hindi natapos ang babala niya. Dahil may isa pang kamay, mas mabilis, mas desperado, na biglang kumapit sa braso ng pulubi at pilit siyang hinahatak papalayo. Hindi iyon waiter. Hindi security. Hindi customer. Isa rin sa kanila. Huwag mong gagalaw ang nanay mo, sabi ng malamig na boses, kung ayaw mong mangyari sa kanya ang nangyari sa tatay mo. At doon tuluyang nabasag ang kontrol ni Damian. Nanay, sigaw niya, halos mapunit ang lalamunan. Pero bago siya makakilos, narinig niya ang isang bulong mula sa bibig ng pulubi puno ng takot, luha, at pagmamahal na pilit pa rin lumalaban. Damian, tumakbo ka. Damian, tumakbo ka. Iyon ang huling bulong ng pulubi, ang babaeng buong buhay niyang itinanggi, at ngayong gabi lamang niya tinawag ng buong puso, nanay. Pero ngayong hinihila siya ng dalawang estranghero, isang kamay sa balikat niya, isang kamay sa braso ng pulubi, napagtanto ni Damian ang pinakamasakit na katotohanan. Hindi niya kayang tumakbo. Hindi niya kayang iwan ulit ang babaeng nag-alaga sa kanya. Hindi na ngayon. Hindi na pagkatapos malaman ang lahat. Humigpit ang kapit sa kanya ng lalaking nasa likod. Huwag ka nang gagawa ng gulo, malamig nitong sabi. Babalik ka sa pamilya mo. At siya. Tumingin ang lalaki sa pulubi. Wala nang karapatan sa'yo. Nanginginig ang pulubi. Hindi dahil sa takot para sa sarili kundi para kay Damian.
"Damian," bulong niya, "huwag kang susuko di." At nakita ni Damian, sa unang pagkakataong malinaw na malinaw, ang pagod sa mukha ng babae, ang sakit na naipon sa maraming taon, at ang pag-asang matagal nang nakalubog, ngunit hindi kailanman namatay. Iyon ang mata ng isang inang hindi kailanman tumigil magmahal. "Sige," sabi ni Damian, huminga ng malalim, "susunod ako." Nabigla ang mga lalaki. Pati ang ina. Pero hindi pa tapos ang sinabi niya. "Susunod ako," dahan-dahan niyang itinuwid ang likod, "kung bibitawan niyo muna siya." Nagkatinginan ang dalawang lalaki. Sandali silang tumigil. Marahil iniisip kung may binabalak ba ang bilyonaryong nasa harap nila. Wala. Oh, hindi pa. Pero si Damian, ang lalaking buong buhay ay puro talino at negosasyon, ay marunong maghintay ng tamang segundo. Ng tamang pagkakataon. "Bitawan niyo siya," ulit niya, "at sasama ako ng tahimik." Unti-unting binitawan ng lalaki ang pulubi. At nang sa wakas ay malayang nakahakbang ang babae, nilapit niya ang kamay sa pisngi ni Damian, marahan, durog, nanginginig, pero puno ng pagmamahal. "Anak," bulong niya, "wag mo akong intindihin." Ngunit napakapit si Damian sa kamay niya. "Hindi na kita iiwan," mahinahon niyang tugon. At sa mismong sandaling iyon, habang nakalapit ang noo ni Damian sa noo ng ina niyang matagal niyang iniwasan, nagkamali ang mga lalaki sa biggest mistake nila. Akala nila ay sumusuko na siya. Pero hindi. Sa isang mabilis, matalim, at desperadong galaw na hindi nila inaasahan mula sa isang negosyante, biglang hinatak ni Damian ang upuan at ipinalo sa braso ng lalaking humahawak sa kanya. Nagulat ang lahat. Kasunod ang sigaw, ang pagbagsak ng plato, ang malakas na kalabog ng steel chair. "Efe," sigaw ni Damian sa ina. At doon sila sabay na tumakbo. Hindi para tumakas sa kahapon, kundi para habulin ang isang kinabukasang matagal na dapat nilang nabuo. Sa labas ng hotel, malakas ang hangin, maingay ang mga busina, at mainit ang ilaw ng kalsada. Humahabol ang dalawang lalaki, pero mas mabilis si Damian, hindi dahil sa lakas, kundi dahil sa takot na baka mawala ulit sa kanya ang babaeng ilang taon nang nawala. "Hahabulin ka nila," hingal ng ina. "Hayaan mo sila," tugon ni Damian. "May bago na akong ipaglalaban." Humakbang sila papunta sa mas madilim na bahagi ng kalsada, nagtatago sa pagitan ng mga sasakyan, hanggang sa tuluyang nakapasok si Damian at ang ina sa loob ng isang lumang eskinita, marumi, makipot, pero tahimik. Doon, huminto ang ina. "Damian," mahinang sabi niya, "hindi pwedeng tumakbo ka ng habang buhay." Tumingin si Damian sa kanya, hinihingal, pawis, nanginginig. "Hindi ako tatakbo," sagot niya. "Lalaban ako." Humawak ang ina sa pisngi niya, marahang-marahang parang batang hawak ang pinakamahal niyang bagay. "At paano kung hindi mo magustuhan ang buong katotohanan?" tanong niya, puno ng bigat.
Paano kung sa dulo ikaw mismo ang masaktan?" Ngumiti si Damian. "Kung tinanggap mo akong anak kahit hindi mo ako dugo," sabi niya, "kaya ko ring tanggapin ang sarili ko. At ang totoong pinanggalingan ko." Tumulo ang luha ng babae, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa unang beses sa mahabang panahon, gumaan ang dibdib niya. "Damian anak," bulong niya, sabay yakap na parang matagal na niyang gustong gawin. "Pasensya ka na kung itinago ko ang lahat, ti. Wala kang kasalanan," sagot ni Damian, mahigpit na niyakap ang ina. "Hinahanap lang kita." Sa wakas, matapos ang mahabang taon ng pagtatago, pagtakas at pagkalimot, natagpuan niya rin ang sarili. At ang ina na matagal na niyang hinahanap. Nang gabing iyon, hindi pa tapos ang panganib. Hindi pa tapos ang paghabol. Hindi pa tapos ang katotohanan. Pero tapos na ang pinakaunang laban. Ang tanggapin ni Damian na may nakaraan siyang hindi niya dapat tinatakbuhan, kundi dapat niya yakap. At sa sumunod na araw, habang nagtatago sila pansamantala sa isang lumang apartment, hinawakan ng ina ang bracelet na naiwan mula sa kahon. "Anak," sabi niya, "handa ka na bang malaman ang buong pangalan na ninakaw sa'yo noon?" Tumingin si Damian sa kanya, hindi na takot, hindi na galit, kundi handa. "Handa na ako, Nay." At doon, bumulong ang ina. "Ang tunay mong pangalan ay T. Wakas.